Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 3, 2025, Sabado. At ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Apostol San Felipe at Santiago. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 15, verses 1 to 8. At ngayon ipinaalala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo. Iyan ang inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo, kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo, liban na nga lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan ng nasasaad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw, ayon din sa kasulatan. At siya'y napakita kay Pedro, saka sa 12. Pagkatapos napakita siya sa mahigit na 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan, at napakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kauli-ulihay nagpakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po, unang Sabado para sa buwan ng Mayo. At ngayon ay kapistahan ng dalawang apostol, si San Felipe at Apostol Santiago. So si Felipe ay isa sa mga kwento na maririnig natin. Siya po ang nagpakilala, no, kay Bartolome o tinatawag na Nathanael. Inanyayahan niya ito upang ipakilala si Jesus. No? At isa lamang ito, no, sa kanilang tagpo. Nang si Jesus ay magpakain sa 5,000 higit pa na katao, ang eksena ay tinanong ni Jesus si Felipe kung saan sila makakabili ng tinapay.
At ganun din naman ang kwento po ni Santiago. Although sa Biblia o sa mga alagad ay merong James, no, o Santiago, Saint James the Great and Saint James the Lesser. So yung mababa. Ito yung ilan lamang sa maaalala natin mga kwento, bagamat hindi lahat po ng mga alagad ay merong mahabang salaysay sa Ebanghelyo, pero silang dalawa ay kabilang po sa 12 naging haligi ng ating simbahan. Sila ay pinagpala na maging bahagi ng apostol, at ang mga apostol ang nagsilbi bilang pundasyon ng simbahang itinayo ni Hesu Kristo. At ang mga apostol na ito ang naging saksi ng pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya nga sa unang pagbasa natin, pinapahayag ni San Pablo, no? Binabanggit niya dito na nagpakita na si Jesus sa kanila na namatay dahil sa kasalanan at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. At sa kahuli-hulihan, napakita rin kay San Pablo at ito na ngayon ang kanilang ipinahayag na pananampalataya na nakarating din sa atin. Pero yung panawagan nga, nananampalataya ba tayo dahil naunawaan natin kahit papano at bukas ang ating isipan na unawain ang mga bagay tungkol sa ating pananampalataya, o huminto na tayo at sa dami ng hindi natin maintindihan, ayaw na natin, no, na isabuhay pa ang ating pananampalataya. Dahil karamihan sa atin, tinanggap ang pananampalatayang ito nung tayo ay mga sanggol pa, nung tayo ay binyagan sa tubig at espiritu, pero hindi po doon kasi yung nagtatapos eh. Hindi ang habilin nga na sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, ang pananampalataya na tinanggap natin nung tayo ay binyagan, ito ay mas mapalalim pa sa pamamagitan ng pagtuturo at pagiging mabubuting saksi na nagsasabuhay ng pananampalataya. Para nang sa ganon, kung tayo ay darating sa sapat at hustong gulang, ang pananampalatayang ito ay masasabi nating akin. Masasabi natin, ipinapahayag natin dahil kahit papano, naiintindihan natin ang ating sinasampalatayanan. Kaya sabi nga, no, wag lang yung basta nananampalataya na hindi tayo nag-iisip. So, ibig sabihin, inaalam pa rin natin. Meron tayong responsibilidad na alamin at palalimin ang pananampalataya na ibinigay sa atin nang sa ganon, ito ay masasabi nating tinanggap ko at kusang loob na isa sa buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.